Nakatutok kami twenty-four oras. Mga kapuso, Batanes o Babuyan Island ang tinutumbok ngayon ng Typhoon Julian. Nakataas na roon ang Tropical Cyclone Wind Signal number three.
Ramdam na ng ilang residente sa Batanes ang lakas ng ulan at hangin ng bagyo. Ang ilang magsasaka sa Ivana, nag-ani ng palay na maaari pang maisalba.
Ang ilang grupo ng tour guides umiikot at tumutulong sa pagtali ng mga bahay. Halos isandaang turista ang stranded.
Dahil sa pananalasa ng bagyo, suspendido na ang mga klase at trabaho sa Batanes bukas hanggang sa Martes. Kinansela na rin ang ilang flights.
Binabayo na ng mga ulan at hanging dala ng Typhoon Julian ang ilang lugar sa norte.
Signal number one na ngayon sa La Union kung saan nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine.
Pia, Ivan, sa mga oras nga na ito ay ramdam na ang epekto ni Bagyong Julian sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Malakas na ulan ang naranasan sa Laoag City, Ilocos Norte. Nangangamba ang ilang magsasaka sa pagkasira ng kanilang pananim na palay, lalo na't malapit na itong anihin. Sa Batac, Ilocos Norte, binaha ng mga kalsada matapos umapaw ang mga kanal. Ilang motorsiklo ang lumusong pero huminto ang mabababang sasakyan. Sa Quirino, Ilocos Sur, hindi na madaanan ng mga sasakyan ng spillway dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig sa ilog. Apektado ang limang barangay. Sa Santo Domingo, Ilocos Sur, patay ang labing-sais anyos na binatilyo matapos malunod. Tinangay ng malakas na alon ng biktima at kanyang ama matapos maligo sa dagat sa kabila ng masamang panahon. Patuloy na pinaghahanap ang kanyang tatay. Sa Santa Ana, Cagayan, naranasan ng pabugso-bugsong ulan at hangin simula kagabi. Binabantayan ng M D R R M O ang siyam na coastal barangays dahil sa banta ng storm surge. Kanina, pinulong ng M D R R M O ang mga opisyal ng barangay at mga rescue personnel bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Julian. Maaga nag-ikot ang P C G sa coastal barangays para tignan ang kalagayan ng mga mangingisda at matiyak na walang pumalaot. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpalaot at pagbiyahe ng mga sasakyang pandagat dahil sa nakataas na gale warning sa northern at eastern seaboard ng Hilagang Luzon.
Nakakataas na. Tapos naikutan na rin namin na mag, mag-akyat na talaga sila ng mga bangka for safety purposes.
Sa bayan ng Calayan, maaga ring nagpamiting ang lokal na pamahalaan para abisuhan ang mga residente sa inaasahang epekto ng bagyo. Nakaposisyon na ang mga rescue personnel at equipment sa lugar.
Everything is in place right now. Lahat po ng mga quick response stations natin, naka-pre-deploy na po sila.
Patuloy ang monitoring ng P D R R M O sa antas ng tubig sa Cagayan River. Pinag-iingat din ang publiko sa banta ng flash floods.
Pia, Ivan, sa mga oras nga na ito ay napakalakas na ng buhos ng ulan dito sa bayan ng Agoo sa probinsya ng La Union at pabugso-bugso din yung napakalakas na hangin. Samantala, patuloy na pinag-iingat ng iba't ibang L G U ang, ang mga residente sa probinsya ng La Union, lalo pat sa ngayon ay under signal number one na ang La Union. Pia, Ivan?
Ingat, maraming salamat. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Samantala, anim na magkakaanak ang nasawi nang masunog ang kanilang bahay sa Tondo, Maynila. Kasamang nasawi ang isang bata at isang sanggol. At mula sa Tondo, nakatutok live si Von Aquino. Von?
Pia, ang isa pa nga sa masaklap sa nangyaring sunog dito sa Tondo, Maynila, no? Bukod sa isang buntis ay dalawang menor de edad din ang nasawi.
Binuhusan ng tubig ng mga kapitbahay at taga-barangay ang apoy sa apat na palapag na bahay na ito kaninang mag-alas kwatro na madaling araw sa Camba Extension Street, Barangay twenty-five, Zone two sa Tondo, Maynila.
Pagsabog ng kuryente, ma'am, talagang totally, ang laki na kagad ng sunog, ma'am. Kasi puro kurtina yung nasa loob. Tapos yung pinaka wallpaper niya, ma'am, yung parang cotton.
Kita mismo ni Richard Valisno na natutupok ang ikalawang palapag ng kanilang bahay.
Yung pagkasabog po nung bombilya po, doon sa second floor po sa may hagdanan, pagsabog po, dumikit po sa may kortina, bigla po siyang lumihab.
Agad siyang lumabas kasama ang kanyang ina at pinsan na kasama niya sa ground floor. Binalikan daw niya para gisingin ang iba pang kaanak sa iba pang palapag.
Bumalik po ako, sinigawan ko po na bumaba na o tumalon na po sa bubong. Hindi na po ako makaakyat. Lalo pong lumakas. Pinalabas na po kami ng chairman po namin.
Ang isang pinsan niyang nasa ikalawang palapag, nagbalot daw ng kumot sa katawan at sinuong ang apoy pababa para makalabas.
Sunog po yung kalahating katawan niya.
Ang tiyuhin naman niyang nasa ikaapat na palapag, tumalon sa bubong ng kapitbahay para makaligtas. Ayon sa barangay, dinala sa P G H ang dalawang sugatan. Ayon sa Manila Fire District, umabot sa first alarm ang sunog. Pero nang maapula ang apoy bandang five forty ng umaga, tumambad ang mga labi ng anim pang kaanak ni Richard na natutulog sa ikatlong palapag. Nasawi ang kanyang kapatid, bayaw, mga pamangking edad dalawang taon at anim na buwan, kanyang pinsang nagdadalang tao at asawa nito.
Mostly nandun sila sa bedroom nila, magkakasama sila ron. Except lang doon sa isang infant na nasa kabilang kwarto. Not totally burned po. More on sa nakita namin yung suffocation.
Iniimbestigahan ang sanhi ng sunog at kung saan ito nagsimula. Pero napansin din ng mga otoridad na sa second floor lang ng bahay may fire exit.
Kung magpapagawa po tayo ng bahay, consider po natin yung pagpapakabit ng fire exit.
Pia, sa ngayon ay narito lamang malapit sa nasunog na bahay yung mga kaanak ng mga nasawi dahil hinihintay nga nila yung labi ng kanilang mga mahal sa buhay na posible daw na iburol ngayong gabi o bukas. Samantala, Pia, binomba muli ng uh, barangay ng uh, tubig itong uh, nasunog na bahay para makatiyak na wala nang sisiklab na apoy. Pia?
Ah, Von, bukod doon sa pagbomba ng tubig doon sa bahay na nasunugan, no, meron pa bang ibang klaseng pag-iingat pa ang uh, dapat gawin lalo na ng mga katabing bahay?
Mm-mm. Pia, sa ngayon ay hindi mo na pinapayagan na makapasok yung mga may-ari ng bahay dito sa nasunog nga no, na kanilang uh, mga tahanan. Uh, pero so far yung mga kapitbahay naman nila ay nananatili pa rin doon sa kanilang mga bahay dahil uh, hindi naman ito nadamay doon sa apoy kaninang madaling araw. Pia?
Alright, Von, maraming salamat sa iyo, Von Aquino.
Kapapasok lamang po na balita, walang pasok sa lahat ng antas sa mga paaralan sa Baguio City bukas, September thirty. Ayon po yan sa Baguio City Public Information Office. Dahil pa rin po yan sa Bagyong Julian. Sumalpok sa gilid ng kalsada sa Quezon City ang humaharurot na jeep na tinatawag na patok dahil sa malakas sa pagtugtog. Yan ang tinutukan ni Bea Pinlac.
Pasado alas singko ng madaling araw, binabagtas ng pampasaherong jeep na to ang Aurora Boulevard sa Quezon City nang rumampa ito sa bangketa at tuluyang bumangga sa gate ng junk shop. Nadamay pati ang nakaparadang sasakyan ng may-ari. Isa-isang lumabas ang mga sakay ng jeep. Labing walo silang sugatan, kabilang na ang driver.
Ang pinakamalalang injured ng pasahero is head injury. The other is uh, minor na lang.
Wala namang gusto sa, sa pangyayari na yan. Sa akin lang na mabayaran din yung ano ko, damage. Lalo na yung gate ko.
Agad dinala sa ospital ang ilang pasahero at ang iba binigyan muna ng paunang lunas. Kwento ng ilang sakay ng jeep.
Sobrang bilis na mag-drive kanina, tapos ang lakas po ng tugtog.
Ang sarap ng tugtog niya. Natutuwa pa siya, tapos sinabihan ko siya, kuya, kung pwede na ano, dandahan lang.
Galing Cubao ang jeep na biyaheng Cogeo. Paliwanag ng driver.
Pagka liko ko po ng kanan, yun na po, ayaw na po bumalik ng manibela. Hindi ko naman po kagad basta-basta may pepreno po yun.
Ayon sa mga otoridad, hindi naman daw nakainom ang driver. Reklamong reckless imprudence resulting in damage to property and multiple physical injuries ang posibleng kaharapin ng driver. Para sa G M A Integrated News, Bea Pinlac, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, nagbigay po ng paalala ng COMELEC sa mga maghahain ng kanilang Certificate of Candidacy para sa eleksyon twenty twenty-five. Binigyang diin din nila na hindi na papayagang mag-withdraw at mag-substitute ang ilang mga kandidato. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Sa mga nagdaang panahon ng eleksyon, malapiesta ang ilang tagpo sa paghahain ng Certificate of Candidacy o C O C. At sabi ng COMELEC, kung may ganito ulit na gimmick ang mga maghahain ng C O C para sa eleksyon twenty twenty-five na mag-uumpisa sa Martes, October one, hindi raw ito maituturing na premature campaigning.
Merong ati-atihan, merong mga nakatisat na mga fiesta, carnival, circus atmosphere. Asahan na po natin yan sapagkat kanya-kanyang strategy.
Pwedeng in person o sa tulong ng authorized representative ang C O C filing. Paglilinaw ng COMELEC, hindi pa opisyal na kandidato kundi aspirant ang mga maghahain ng C O C.
Sila daw po ay kandidato lang sa unang araw ng campaign period.
Hindi na rin papayagan ang substitution ng mga aspirant pagkatapos ang linggo ng pagpa-file ng C O C.
After October eighth, we will no longer accept withdrawals with substitutions. Kahit na anong reason pa ng withdrawal except death or disqualification.
Sa party list, pinayagan ng COMELEC en banc na mapalitan ng hanggang sampung pangalan ang mga nominee. Para sa midterm election sa May twelve, twenty twenty-five, eighteen thousand two hundred eighty national at local positions ang paglalabanan, kabilang ang twelve senators, two hundred fifty-four district representatives at sixty-three party list representatives. At sa unang pagkakataon, may botohan din para sa twenty-five members of parliament at forty representatives sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. eight A M hanggang five P M ang schedule ng C O C filing mula October one to eight. Sa Nobyembre, ang filing ng C O C sa B A R M. Sa mga probinsya, naghahanda na ang COMELEC at pulisya para sa C O C filing. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four oras.
Kinumpirma ng grupong Hezbollah na nasawi ang kanilang leader na si Sayed Hassan Nasrallah sa airstrikes ng Israel.
Pero patuloy raw nilang lalabanan ng Israel bilang pagdepensa sa kanilang bansa at suporta sa Gaza at Palestine.
Bilang pagluluksa sa pagkamatay ni Nasrallah, nagmarcha ang mga Palestinian habang ang ilang taga-Lebanon nangangamba sa kanilang kinabukasan.
Patuloy ang panawagan ng ating embahada sa Lebanon sa mga Pinoy na lumikas na. Sa ikat, uh, ikatlo na Oktubre, makakauwi na ang labinlimang O F W mula sa Lebanon.
Again, this is a call uh, for all Filipinos, uh, not only O F Ws, but for all Filipinos in uh, Lebanon to heed the call of government for voluntary repatriation.
Muling pinabubuksan ng P N P ang investigasyon sa pagpatay kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga matapos idawit bilang utak sa krimen ang ilang dating opisyal gaya ni dating P C S O General Manager Royina Garma. Nakatutok si Jonathan Andal.
Apat na taon na ang nakararaan nang patayin ang dating P C S O Board Secretary na si retired Police General Wesley Barayuga. Pero hindi pa rin ito nareresolba. Ngayon, iniutos ng liderato ng P N P na buksan ulit ang Barayuga murder case. Kasunod yan ang paglantad ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa House Quad Committee hearing. Diretsahan niyang itinurong utak sa pagpatay kay Barayuga sina dating P C S O General Manager Royina Garma at dating C I D G Davao Region Director at ngayon NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo.
Binigyan po ako ng trabaho ni, ng mga upper class ko na ikakasira ng buhay ko. Eh kasi po, pumatay kami ng inosente. Sila Sir Leonardo na nag-utos sa amin at si Ma'am Garma po.
Itinanggi ito ni Garma at Leonardo sa parehong pagdinig. Ang rebelasyon ni Mendoza nangangailangan ng masusing reinvestigation, sabi ni P N P Chief General Rommel Marbil. Sisikapin daw nilang ilabas ang katotohanan kahit paanong posisyon o kapangyarihan ng mga sangkot sa kaso. Anya, no one is above the law. Bibigyan daw nila ng hustisya si Barayuga at ang pamilya nito. C I D G ang mangunguna sa muling pagbubukas ng kaso. Napapanahon na raw ito, sabi ni Manila Representative Benny Abante, co-chairman ng House Quad Committee. Ang kanila raw pagdinig ay hindi lang in aid of legislation kundi in aid of prosecution din. Dapat daw ilantad at mapanagot ang mastermind at mga sangkot sa krimen. Ang batchmates ni Barayuga sa P M A o Philippine Military Academy Matikas Class of nineteen eighty-three nagpapasalamat sa pagtukoy sa mga salarin sa pagpatay sa kanilang mista. Hindi man daw na maibabalik si Barayuga, panatag silang may mga tao sa gobyerno na gumagawa ng paraan para mabigyan ito ng hustisya. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four Oras.
Napatakbo ang mga estudyante sa Tukuran Central Elementary School sa Tukuran, Zamboanga del Sur nang mag-emergency landing doon ang helicopter ng Philippine Air Force. Opening ceremony pa naman ang eskwelahan doon para sa mga Boy Scout at Girl Scout.
Ayon sa first Infantry Tabak Division ng Philippine Army, galing sa Pulacan, Zamboanga del Sur ang Black Hawk helicopter ng Air Force at may hahatid na pasahero sa Cotabato City.
Wala namang naiulat na pinsala at ligtas na nakababa ang mga sakay ng military helicopter.
Humihingi naman sila ng paumanhin sa mga estudyante at faculty dahil sa idinulot na takot sa pangyayari. Mga kapuso, napanatili po ng Typhoon Julian ang lakas nito habang kumikilos hilagang kanluran ng Philippine Sea sa silangan ng Cagayan. Huling namataan ng PAGASA ang bagyo sa two hundred thirty-five kilometers east ng Calayan, Cagayan. Nasa one hundred twenty kilometers per hour ang lakas ng hangin nito at bugsong aabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Kikilos ito pa northwest sa bilis sa fifteen kilometers per hour. Kung hindi magbabago ang kilos ito, maaaring lumapit o maglandfall ang bagyo sa Batanes o Babuyan Islands bukas, batay sa forecast track ng PAGASA.
Ayon sa PAGASA, posible ring lumakas pa at maging super typhoon ang bagyong Julian. Dahil sa bagyo, signal number three sa Batanes at northeastern portion ng Babuyan Islands, signal number two sa mainland Cagayan, natitirang bahagi ng Babuyan Islands, Apayao at northern at central portions ng Ilocos Norte. Signal number one sa natitirang bahagi ng Ilocos Norte, pati sa Ilocos Sur, La Union, Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at sa northern at central portions ng Aurora. Bukod sa malakas na hangin, asahan ang malalakas hanggang matitinding ulan sa mga lugar kung saan nakataas ang warning signal simula ngayong araw. Batay sa datos sa Metro Weather, light to torrential rains ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon mula Lunes hanggang Miyerkules. Posible rin ang pagulan sa Metro Manila. Light to intense rains naman sa ilang parte ng Visayas at Mindanao.
Kuha ang C C T V na yan sa bahagi ng Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila, mag-aalas nuwebe trenta kagabi. Makikita ang isang motorcycle rider na biglang sumemplang at nagulungan ng isang ten-wheeler. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita ang tricycle na nag-counterflow at tinamaan ng adventure bike ng biktima. Ayon sa barangay, ito ang posibleng dahilan kaya biglang napapreno ang rider. Madulas din daw ang kalsada dahil sa mga buhangin na nalalaglag mula sa mga truck na dumadaan sa lugar.
Bigla siya nag-full stop siya ng preno. Pag preno niya, dumausdos siya sa motor. Bali yung paa niya na umabot sa may dibdib niya halos eh. Helmet wasak-wasak na.
Agad dumating ang ilang rescue team na sinubukang i-C P R ang biktima bago dinala sa ospital. Gayunman, namatay kalaunan ng biktima. Dinala naman sa barangay ang driver ng truck na nabigla raw sa nangyari. Sa kwento niya, galing sila ng pier at papunta na sana ng Valenzuela para ibaba ang mga karga nilang kahoy na galing daw sa Malaysia.
Kayutor na kami. Nung malapit na dun sa ano, may maingay, lakas ng takbo niya, motor. Kala kong ano lang yun. Hmm. Tapos, may biglang tumunog. Sabi nila, naalangan daw yung, nadulas daw yung ano, yung motor.
Hinahanap ng mga otoridad ang tricycle driver na nag-counterflow sa lugar. Para sa G M A Integrated News, Jomer Apresto, nakatutok twenty-four oras.
Nanakaw pero nabawi ang kotse ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee. Ayon sa beauty queen sa kanyang Instagram, isang regular creative at ang nobya nito ang umaming sila ang responsable sa pangyayari. Nagtrabaho at tumira raw ang mga ito sa isa niyang apartment sa Maynila. Dismayado si Michelle sa naging aksyon ng mga taong pinagkatiwalaan at tinulungan daw niya. May ginagawa na raw si Michelle kaugnay ng insidente, pero kung hindi anya maibabalik sa kanya ang mga bagay na kailangan pang isauli, mapipilitan daw siyang pangalanan ang mga sangkot. Nasa France ngayon si Michelle kasama si Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach at ilan pang personalidad para sa Paris Fashion Week.
Na-curious po ang fans sa naging Instagram story post ni Alden Richards. Nakafocus man ang picture sa food bowl na nasa harap ni Alden, all eyes ang fans sa background nito. Pero don't worry, dahil sa I G post ng kapatid ni Alden, makikitang ah, nagkaroon pala sila ng family time. Nagpakilig naman ang Korean actor na si Jang Ki-yong sa last leg ng kanyang Asian fan meet. Game na nakisayaw at nakipaglaro sa fans ang My Roommate is a Gumiho star sa kanyang Beautiful Day in Manila tour. Grateful daw si Jang Ki-yong sa mainit na pagtanggap ng Pinoy fans na may message para sa kanya. May message din si Jennie ng Blackpink sa Pretty Girlies Out There. Sa I G, nagpost siya ng anim na mantra. Nagtatanong ang fans kung patis ba ito sa upcoming single ni Jennie in October.
Bago tayo magtapos, nais kong batiin ang aking partner na si Pia Arcangel, na finalist po sa twenty twenty-four Association for International Broadcasting Awards. Shortlisted sa Presenter of the Year category ang multi-platform veteran journal- journalist na si Pia sa ikalawang pagkakataon. Kinikilala ng A I B ang pinakamataas na standard sa pamamahayag at factual production sa T V, radyo at digital platforms. Congratulations, partner.
Ako, thank you, partner. Isang uh, napakalaking karangalan ito, lalo na uh, bilang kinatawan ng G M A Integrated News. Thanks, partner! Samantala, mga kapuso, aba, in the news ulit si Carlo- Carlos Yulo at this time sa kanyang pagsuot ng crop top.
Ano bang opinyon ng iba sa ganitong fashion taste na breaking stereotypes? Nakatutok si Mav Gonzalez.
Crop top, loose fit denims, platform shoes at designer bag. Certified trending ang latest fashion taste ngayon ni double Olympic gold medalist Carlos Yulo. May pumuri sa edgy fashion niya, habang ang tukso ng iba, tila napagliitan daw ang suot niya. Sabi ng mga nakausap naming millennial at Gen Z,
Parang ngayon in style siya. Like kung makita mo sa Instagram or sa social media.
Boys wearing that are very fashion forward na rin.
Kung kunyari, malaki yung katawan ng ano, parang ang weird naman tignan kung mag magka-crop tops.
Sa lalaki siguro, hindi maganda talaga. Mag-formality na lang po tayo.
Kung tutuusin, ayon sa isang celebrity stylist, nakakatangkad daw tingnan pag naka-crop top. Nag-comeback lang din ang style na ito na noong seventies pinauso ng action star na si Sylvester Stallone. Bukod sa crop top, popular na rin ang pagsusuot ng palda, makeup at skincare sa mga lalaki.
Siyempre, normal, magugulat kasi hindi naman normal na sinusuot ng lalaki yon.
Bukod sa pagiging edgy, pinuri din si Kaloy ng netizens for breaking gender stereotypes. Pero pagdating naman sa fashion, uso man o hindi, wala rin yan sa kasarian. Kung komportable at nai-express mo ang sarili, G lang yan. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.
At mga kapuso, eighty-seven days na lang, Pasko na. Yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.